And we're going home to Barangay Pangdan. So, ito ang La Playa de Bohol. Sitio Madalunot, Barangay Pangdan, Catbalogan City, Samar. So, ito yung bungad ng Sitio Madalunot. Always la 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 la. So ito ang kagandahan pag mga papasok na barangay kasi kakaunti ang dumadaan. Solong-solo mo ang kalsada. Walang traffic. Fresh ang hangin. Ito yung kagandahan ng nandito ka lang sa probinsya. Kaya lang medyo hindi na-maintain ang mga gilid ng kalsada. Medyo madamo. At kinakain na ng damo ang gilid ng kalsada. Ganito kapag mga papasok na barangay. Sana sa inyo hindi. Kasi dito sa amin ganito yung sistema. La, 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 daming bulaklak ng puti. Puti bang tawag sa inyo ng mga halaman na ganyan? Mga lods. Puti ang tawag dito sa amin dyan. Kulay puti rin ang bulaklak. Parang cotton. So ito yung school namin, papasok. Pero syempre, didiretso tayo kasi doon tayo sa barangay. Oh, so good to be true. La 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 la. Kapag liliko, kapag kurbada, kailangan bumusina para alam ng kasalubong baka meron na merong kasalubong sa kurbada. Mahirap kasi pag sa kurbada. Blind kasi hindi mo alam ang nasa unahan. So kailangan bubusina. So di ba, tinuturo naman yan kapag nagsiseminar tayo ng sa driving lesson. Tinuturo yan. Dun sa mga nag-driving lesson, dun sa mga hindi, kasi alam naman natin ang kalakaran na merong mga hindi dumadaan sa driving lesson pero nakakakuha ng lisensya. So, ito ang Sitio Mombon.